Okay, good afternoon mga kadabs. So almost afternoon na rin kasi 11:57 na, 3 minutes na lang, ano na, 12 noon na. So behind the fact na caution ang intraday, nag-trade pa rin ako and I choose buy. No? Punta natin yung ating take profit at yung ating stop loss. So again, I choose buy. Pumasok ako sa opening ng 1.17475 and then sinet ko yung take profit sa 1.17490 and then sinet ko yung stop loss sa 1.17100. So after ng setting, observe na tayo. So balik tayo sa UV view. Tapos wide natin. So, observe tayo ngayon for at least siguro mga 3 minutes and a half. No? So, sakto lang 5 minutes yung ating video. So ayan. Ang trending is medyo gumagalaw pero hindi yan sure kasi nga ang intraday, meaning ang end for today is intraday caution. Intraday ay isang babala o paalala na ginagamit sa mundo ng trading, lalo na sa mga financial markets tulad ng forex, stocks o crypto. Upang maging maingat sa loob ng araw na iyon habang nagtitrade, narito ang ibig sabihin nito sa mas simpleng paliwanag. Ano ang ibig sabihin ng intraday? Intraday, within the day. Meaning within a day. Tumutukoy sa mga price movements na nangyayari sa loob lang ng isang araw. Ginagamit ito sa day trading kung saan bumibili at nagbebenta ka sa parehong araw. Walang overnight hold. Ano naman ang ibig sabihin ng caution? Ang caution ay ibig sabihin nun ay pag-iingat. Nangangahulugan na may panganib o hindi malinaw ang galaw ng market. Kaya dapat doble ingat ka sa pagpasok sa trade. Kabuuang kahulugan, mag-ingat sa loob ng trading day na ito dahil maaaring hindi malinaw ang direksyon ng market.
Tama nga naman, mataas ang volatility o may paparating na economic news na maaaring makaapekto sa presyo. So, yun. Mga posibleng dahilan ng intraday caution. 1. Choppy market o walang klarong trend, pabago-bago ang galaw. 2. High volatility, malalaking galaw ng presyo na hindi inaasahan. 3. Major news event, may paparating na balita gaya ng NFP, interest rates, CPI, etc. 4. Low volume, kaunti lang ang participants kaya hindi reliable ang movement. Ano ang dapat gawin pag may intraday caution? Maghintay ng malinaw na setup bago pumasok. So, doon pa lang sablay na ako, no? Pumasok ako eh. 2. Iwasan ang overtrading. So, medyo pasok ako doon kasi maliit lang ang aking take profit na sinet. 3. Gamitin ang tight stop loss kung papasok pa rin. So, mali na naman ako, no? Kasi nilayuan ko ng husto ang stop loss. 4. Magbasa ng economic calendar bago magsimula. So, sablay na naman ako doon kasi hindi ako nagbasa. And lastly, magbawas ng risk. Halimbawa, imbis na 2% per trade, gawin mong 0.5% lang. So, yung last part na yun, hindi ko pa alam yan. Yung tinatawag na risk, hindi ko pa alam yan. Aaralin pa natin yan. So, again, wish natin, umabot man lang ng 490 yung price. So, ano pa to? 20 pips pa to. Kaya, antay-antay lang. So, again, pag ito po ang intraday caution, huwag po kayong papasok sa trade, no? Huwag nyo gagayahin yung ginawa ko nung pumasok ako sa trade. Kasi, paalala na to. Ang intraday kasi paalala yan. So, nilalabag ko yung paalala. Sablay ako. So, kaya ako pumasok kasi gusto kong magkaroon ng proof o patunay kung paano ang magiging result kapag ka pumasok ka sa intraday caution. Ano magiging epekto? Pwedeng positive, pwede ring negative. So, again, ang pagtitrade ay may kasamang analysis, 80% analysis and 20% guts.
Kung gusto mo maging successful sa pag-trade, dapat meron kang 80% analysis and 20% guts. So, kailan pumasok ang guts? Pumasok ang guts nung nag-trade ako, kahit sabi ng intraday na huwag papasok sa trade. Pumasok pa rin ako, nag-trade pa rin ako. Tapos ang trend naman, medyo tama naman ako kasi medyo gumagalaw pataas. Kaya nag-buy ako. So, habang nag-aantay tayo, kumakain muna ako kasi lunch na. So, mga kadabs, kain po tayo. Ang bagal nga ang galaw mga kadabs. Bagal talaga. At walang direction. 290. Pwede naman natin babaan yan. Gawin natin 480. Kaya lang, huwag natin galawin. Hayaan natin siya. Bakit hayaan natin? Kasi pag binabaan natin ang take profit, let's say for example, nilagay natin sa 1.17480, hindi na trade yun mga kadabs. Gambling na yun. Magkaiba ang trading sa gambling mga kadabs. So nakikita nyo naman mga kadabs, medyo tama yung hula ko, no? Pataas ang trend kaya nag-buy ako. 10 pips na lang, makukuha ko na yung take profit mga kadabs. So, ayun, bumalik ulit 78. Yung sinasabi kong pips mga kadabs, yun yung $4. Halimbawa, 481, papuntang 490, 9 pips na lang yun mga kadabs. 482, papuntang 90, kasi ang take profit ko nga ay 117,490. So, ang current price is 117,484. So, 6 pips na lang yan mga kadabs. Ayan, 88. 2 pips na lang yan mga kadabs. May hit na yung take profit natin.
Yun. Ayos na. Oh, panalo tayo, mga kadabs. Ha? 80% analysis, 20% guts. Panalo tayo, mga kadabs. Na natin. Panalo tayo ng $150. Compute natin. Let's say for example, lagay na lang natin sa 56.28. 56.28. For example lang yan ha. Times 150. 8,000, mga kadabs. Within, let's start time trading. 12:02. Ah, hindi. 11:57. Ano na ngayon? 12:07. So, 7, 11, within 10 minutes, kumita tayo ng 8,439 kung tunay na pera yun, mga kadabs. So, ang galing ng ano, di ba? Ang galing ng benepisyo ng kung marunong ka mag-trading. Within 10 minutes, kikita ka ng ano, kung tama yung bet mo, kikita ka ng 8,000. Saan ka pa, mga kadabs, di ba? So yun lang po, mga kadabs. Thank you so much. God bless and bye-bye.